Maglagay ng olive oil, bawang at sibuyas. Sabay-sabay na natin yan. Magkapatid lang naman. <laughs> Lagay na natin ang ating sahog, ang ating chicken. Maglalagay na tayo ng kaunting toyo. Mushroom soy sauce. Dark soy sauce. Maglagay ng kaunting tubig. Takpan at pakuluan. Carrots. Stock ng spring onions. Red bell pepper. Luto na ang ating bihon.
Ready to serve, kainan na!